Wala namang patid ang pagbibigay suporta ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para matiyak ang muling pagbangon ng mga nasalanta ng bagyong Opong sa bansa. Si JB Piedragosa, una sa balita.
Patuloy pa rin ang isinasagawang disaster response ng mga ahensya ng pamahalaan bilang pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na agarang pag-aksyon sa mga apektadong lugar bunsod ng mga nagdaang bagyo sa bansa. Kaugnay niyan, nakahanda na ang mga family food packs mula sa Luzon Disaster Resource Center na ipapamahagi sa mga nasalantang pamilya sa probinsya ng Masbate. Gayon din ang nasa mahigit 1,000 family food packs na inihatid ng Tactical Operations Wing Southern Luzon at Tactical Operation Group 5 ng Philippine Air Force, katuwang ang iba pang ahensya gaya na lamang ng Department of Information and Communication Technology o DICT at Office of Civil Defense Region 5. Ayon kay Civil Defense Deputy Administrator for Administration, Assistant Secretary Bernardo Alejandro IV, patuloy ang pamahalaan sa paghahatid ng mga kinakailangang tulong, lalo na sa mga lubhang naapektuhan ng bagyong Opong.
Sa Masbate po, ongoing pa rin ang road clearing kasi kailangan po, number one, ma-restore yung ating power lines doon, power restoration. So, nag-fully mobilize na rin po ang ating DOE para magkaroon ng sapat na puwersa na tutulong doon sa isla ng Masbate. We are coordinating with the PPA, yung DOTR, na ma-fast track or ma-prioritize itong mga emergency supplies na tatawid from mainland Bicol to Masbate.
Patuloy rin ang pamamahagi ng DSWD Eastern Visayas ng mga family food packs sa nasa mahigit 400 pamilya sa Calubian, Leyte. Tiniyak naman ni Assistant Secretary Bernardo ang pagtutulungan ng mga ahensya ng pamahalaan para maihatid ang suporta para sa muling pagbangon ng mga nasalanta ng bagyong Opong. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, JB Piedragosa, AlaUnasaBalita, Congress TV.